Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Kung Saan Dumadaan ang Tubig. Mula nang hindi na nakauwi si Tatang, tila nawala na rin ng saysay ang bangka. Dati, siya ang gumigising ng madaling araw para ayusin ang mga lambat, maghanda ng pain, at tulak bangga ng bangka patungong dagat. Pero simula nang hindi na siya bumalik, parang nag-iba ang timpla ng lahat. Pati ang bangkang dati ay matibay, ngayon ay ayaw ng lumutang. Nang subukan nina Manoy Onyo at ng Bunso ang mamangka, may kakaibang nangyari. Unti-unting pumapasok ang tubig dagat sa kasko. Wala namang butas, pero parang may lihim na daan ang tubig papasok. Kahit anong limas nila, hindi maubos. Kaya bago pa sila makalayo, bumalik na agad sila sa dalampasigan. Walang silbi ang bangka kung palubog naman. Sila na ang gumagawa ng dating trabaho ni Tatang, nag-aayos ng lambat, nagpapak ng bingwit, nagpapakintab ng sagwan. Si Nanang naglalako ng isda mula sa ibang mangingisda. Lahat umaasang kahit papaano makaahon. Nang minsang sinubukang hanapin ni Manoy Onyo ang pinanggagalingan ng problema, wala ring malinaw na sagot. Tinapalan nila ang tingin nilang sira. Kinaumagahan, sinubukan na naman nilang pumalaot, sagwan, limas, sagwan, limas. Paulit-ulit, pero tila mas mabilis pa sa kanila ang tubig sa pagpasok. Lumalaki na rin ang alon, parang nagagalit ang dagat, parang tinataboy sila palayo. Wala silang nagawa kundi bumalik. Pagka-uwi ni Nanang, agad silang nagtanong.
Anong gagawin natin sa bangka?
Tanong ni Manoy.
Maghahanap ako ng mag-aayos.
Tugon ni Nanang. At dumating nga ang karpintero. Sinuri ang bangka. Walang sira, walang butas, wala raw dapat ayusin. Pero hindi pumayag si Nanang. Tumawag pa siya ng iba, kaibigan ni Tatang, mga karatig na mangingisda, mga opisyales, tagagawa ng bangka. Lahat nagtulong-tulong, pinalitan ng ilang tabla, pininturahan ng bago. Pero kahit anong gawing ayos, palubog pa rin. Para bang may hindi kayang ayusin ng martilyo't pako. Unti-unti, nauubos ang ipon ni Nanang. Napapabayaan na rin ng mga bata ang pag-aaral. Mabigat ang araw-araw, lalo't hindi pa rin bumabalik si Tatang. Wala ring balita.
Humingi na lang kaya ulit tayo ng tulong ng...
Mungkahi ni Manoy.
Sumuko na sila. Wala na silang magagawa.
Malungkot na sagot ni Nanang.
Makakauwi pa ba sila nang?
Tanong ng bunso. Tahimik si Nanang. Wala siyang maisagot. Parang nalunod na rin ang pag-asa. Matagal nang nawala ang bagyong dumaan sa Makeda. Pero ang grupo ni Tatang hindi pa rin nagpaparamdam. Wala man lang ulat o balita kung nasaan sila. Isang hapon, nakita ni Manoy ang nakababatang kapatid na nakaupo sa proa ng bangka. Tahimik lang ito pero bumabagsak na ang mga luha. Lumapit siya. Hindi na rin niya napigilang maiyak. Ang bangkang ito ang huling alaala ni Tatang. At habang tinititigan nila ito, tila lalo itong nagpapabigat sa damdamin. Nakita ni Nanang ang dalawa. Lumapit. Sabay-sabay silang umiyak. Wala nang salitang kailangan. Pare-pareho nilang alam ang tanong. Makakauwi pa ba si Tatang?
Nay, ibenta na lang kaya natin tong bangka.
Tanong ni Manoy.
Hindi maari, nak.
Igatong na lang kaya natin?
Biro ng bunso habang lumuluha. At sa gitna ng lahat ng luhang iyon, may munting tawa. Nakatawa si Nanang. Sumunod si Manoy, hanggang lahat sila sabay-sabay nang humalakhak. Iyak tawa. Sipon luha. Isang tawang may halong sakit, pagod, at pag-asa. Bigla, isang malakas na busina ang tumigil sa lahat. Isang lantsa ang dumarating, nakawatawat ng Pilipinas. May mga bantay dagat, may grupo ng kalalakihan, may isa roon, kumakaway, sumisigaw. Hindi sila makapaniwala.
Si Tatang!
Sigaw ng bunso, patakbo silang pumasok sa bahay, kinuha ang mga sagwan. Tumulong si Nanang sa pagbuhat ng bangka. Sabay-sabay silang sumampa. Wala nang tanong, walang alinlangan. Sagwan! Iyak, tawa. Sagwan, iyak, tawa. Hanggang makarating sila kay Tatang. At ang bangka, hindi na ito pinasukan ng tubig. Walang alon. Payapa ang dagat, parang siya na rin ang nakiiyak at natawa sa kanilang muling pagkakabuo.
May aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal, kahit walang sapat. May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo, Kasaysayan ng puso ng Pilipinong totoo. Mga luhat, halakhak na hinabi sa tinta ng magigiting na utak. Hindi lang pantasya, mga kwento ng bayan, muling binigyang buhay ni Pocholo.